Meron tayong pag-usapan, mga kapatid, at siguro magpagnilay-nilay na rin, ano? Kailang baka may ma-offend sa inyo, no? Kasi ang pag-usapan uli natin ay patungkol kay Bongbong Marcos. Bakit parang obsessed ako dito? Kasi ayon sa aking karanasan, parang may problema eh. Kaya ang ginawa ko, nagbasa ako, mga kapatid, tiningnan ko ang history ng mga Marcos. At dito ako nagulat. Kasi ang tanong na lumabas sa aking kaisipan ay ganito. Hindi kaya ang mga Marcos ay isa sa mga pamilya na kung saan ang mga sinabi sa Numbers chapter 14 verse 18 ay nagiging totoo sa kanila? Meron kasing sinabi dyan sa verse na yan na ang Diyos daw ay mapagpatawad, mahinahon. Pero sa lahat ng mga nagtransgress sa Kanya at hindi nagsisi, guilty pa rin, ang kanila daw mga kasalanan ay kanyang sisingilin sa kanilang mga anak up to the third and fourth generation. Mabigat, mga kapatid, ano? Kaya sinubukan ko ngayon, hinalukay ko ang kasaysayan ng mga Marcos gamit ang Wikipedia. Kasi baka ma-fake news tayo, mga kapatid, dapat may basehan tayo. Itong Wikipedia naman siguro trustworthy naman to, ano? At ito ang nakuha ko sa Wikipedia. Kasi titingnan natin ang kanyang family tree, ang history nila. Bakit parang paulit-ulit, no, ang mga pangyayari sa kanilang buhay na kung saan ang kahuli-hulihang mga araw sa kanilang mga buhay ay hindi maganda, masaklap at mga karumal-dumal pa. Ito ngayon ang titingnan natin. Ang kanyang lolo, ano, kasi si Marcos pangatlong henerasyon yan. Si Senior, second generation. Tapos yung kanyang lolo is the first generation. Ito si Sandro ay fourth generation na ito. Ngayon, ano bang nangyari sa kanyang lolo? Ang kanyang lolo ay ano to, lawyer din at saka congressman. Kaya nang nasangkot din ito sa mga anomalya at meron pang isang panahon noong 1935 na napagbintangan ito, kasama na ito si Ferdinand Marcos Sr. nang kanilang pinatay ang isang tao dahil sa eleksyon. Meron pang isa, no? Sa 1945, itong kanyang lolo ay inexecute ng mga Pilipino guerrilla. Inexecute dahil sabi ng mga guerrilla, ito si Mariano Marcos ay propagandist At saka collaborator ng mga Hapon, traidor ng bayan. Kaya siya ay pinarusahan sa pamamagitan ng pagtali ng apat na parte ng kanyang katawan ganyan sa mga kalabaw, pinahila at nagkahiwa-hiwalay. At ang sabi sa Wikipedia, ang kanyang mga labi ay ibinitin daw sa punong kahoy. Di ba napakasaklap, mga kapatid? Nakarumal-dumal. Yun ang first generation. Ang second generation, si Ferdinand Marcos Sr., ito na naman, mga anomalya, no? Nakawan, patayan, mga krimen, nasangkot na naman siya. At ang huling araw niya sa kanyang buhay, ayun na naman, siya ay na-exile. So hindi maganda, hindi lang siya pinatay, no? Pero siya ay napagbintangan, nasa ayon sa mga nag-imbestiga, guilty daw talaga siya, at siya ay na-exile. Hindi magandang buhay, di ba mga kapatid? So first generation, second generation, ito si Bongbong ngayon ay the third generation. At makita niyo mga kapatid, nag-umpisa na naman. Kung si Mariano Marcos ay inexecute, pinatay, no, pinarusahan, dahil nagalit ang mga tao, si Marcos Sr. ganun din, dahil sa galit ng tao, siya din ay naparusahan. Ito na naman si Bongbong ngayon, nag-umpisa ng kumukulo ang galit ng tao. At ang anomalya na nakapaligid sa kanyang administration ngayon, lumulubo na rin. Nagiging garapalan na talaga na kung titingnan mo yung mga nangyari sa kanyang pamilya, ang first and second generation, di ba halos pareho, mga kapatid? Ang tanong ngayon, dahil up to the fourth generation ito, si Sandro kaya magiging ganito rin? Posible, mga kapatid. Si Bongbong, very unfortunate. Kasi hindi niya nakita ang kanyang buhay, hindi niya namalayan na siya ay kapareho din pala ng kanyang mga ninuno. Bakit ko ito nasabi, mga kapatid? Kasi kung ating basihan ang talatang ito at ang history sa pamilya ni Marcos, tumugma eh. Ibig sabihin, ang ating Biblia ay dapat gabay natin sa ating mga buhay upang maiayos hindi lang ang ating buhay, kung hindi pati na buhay ng ating mga angkan sa sunod na mga henerasyon, mga kapatid. Ang nangyari sa mga Marcos, hindi natuto.
Mariano Marcos, Ferdinand Marcos Sr., Ferdinand Marcos Jr., ito na naman ngayon si Sandro. Tingnan ninyo, anong common sa kanila? Politika. Mga politiko. Ang cycle sa pamilya ng mga Marcos ay kaguluhan, no? Merong patayan, anomalya, at ang huli-huli pa, ang kanilang mga buhay ay ang sagwa ng katapusan, ano? Karumal-dumal. Sa atin naman kaya, ano naman kaya, ano mga kapatid? Ang pinaka-classic example dito, itong mga kapansanan ng mga anak ng mga mahihirap sa atin, kagaya sa atin, mga kapansanan, ano? Physical deformities, mental, ganun din kasama na dyan, dahil sa kahirapan. Mga malulubhang sakit, mga kapatid, cancer, diabetes, high blood, at ano pang iba dyan, na dati yan, mga sakit lang ng mga mayayaman. Ngayon, kahit mahirap, meron ng ganyang sakit. Mga kasalanan din ito ng ating mga magulang, mga kanununuan, na naisasalin-salin-salin hanggang sa fourth generation. Angkan ito, mga kapatid. Sirang pamilya. Palaging nasisira ang pamilya. Irresponsableng mga anak. Ayaw mag-aral, batugan, drug addict, at marami bang kabulastugan na kung iisipin mo, bakit ganito? Mabait naman ang mga magulang. Walang perpektong pamilya, mga kapatid, kahit saan ka pumunta, no? Pero bawat isa sa atin, kung tayo'y member sa isang pamilya o isang angkan, merong tayong enormous opportunity na mabago natin ang lineage natin na tayo may hawak. Kung ikaw ay mag-asawa, ang nangyari sa iyong mga kanununuan, magagawa mo ngayong i-correct para ang sunod na henerasyon ay hindi na makaranas nito. That is the opportunity sana na nag-grab ni Bongbong Marcos. Huli naman siguro ang lahat, sana hindi ito masalin pa kay Sandro. Masamang pakinggan, ano, mga kapatid, yung sinabi ko. Pero ang possibility kasi ang taas. Kasi unang-una, yan talaga'y sinabi sa ating Bible. So hindi man perpekto, pero mayroon tayong enormous opportunity na mabago natin. Yan ang maganda dyan, mga kapatid. At sana, bawat isa sa inyo na naabot ng mensahe na ito, ay makita niyo rin ang inyong mga sarili. Saan na ba kayo? Kung hindi pa kayo napasok sa pagpapamilya, tingnan niyo na, mga kapatid, kung ano ba yung nangyari sa inyong mga angkan. Baka kayo ipapasok na naman uli, puro ka lang kahirapan, puro ka lang sakit, puro ka lang kapansanan ng iyong mga anak, o puro kasiraan ng mga relasyon, at marami pang ibang mga pangyayari sa iyong buhay na mag-iisip ka, bakit ako nagkaganito? Hindi natin pwedeng sabihin, ito kasi ang kalooban ng Diyos. Hindi kalooban ng Diyos yan. Ang sinabi sa Numbers chapter 14 verse 18, kasalanan ng mga ama na sisingilin ng Diyos sa mga anak up to the third and fourth generation. Kaya pag-isipan niyo yung mabuti, mga kapatid, kung paano ninyo mapaghandaan or kung nandyan na kayo, paano ninyo magagawan ng solusyon upang unti-unti na ang sumpa, kasi ito'y, ang tingin ko nito, sumpa na ito ay mahihinto na sa iyong henerasyon. Kung hindi naman mahinto dito, at least unti-unti naman itong mahihinto na hindi na tatawid pa ng ilang daming-daming henerasyon. Mapagpalang araw po sa ating lahat.